Aris number 12, Milky Rigonan, please come in. Manang Milky.
Lakay at Sister L, kailangan magsagawa sa lalong madaling panahon ng investigasyon ang Department of Agriculture at National Irrigation Administration sa structural integrity ng Bustos Dam. Ang panawagan ay ginawa ni Representative Salvador Caador Pleyto na ika-6 na distrito ng Bulacan at isa ring licensed civil engineer. Ayon kay Pleyto, kailangan ng inspeksyon matapos ang insidente sa pagkasira ng Gate 3 ng Bustos Dam. Sabi ni Pleyto, base sa mga report, ang pagkasira ng Gate 3 ay sanhi umano ng compressed air o gas dahil sa mainit na lagay ng panahon kaya nagkaroon ng leakage. Paliwanag pa ni Congressman Pleyto, dapat maagapan at agad na magawa ng repair dahil malaking perwisyo ang dulot ng pagkasira ng mga sineserbisyohan ng Bustos Dam. Ang Bustos Dam, Lakay at Sister L, ay tinatawag din na Angat After Bay Regulator Ban o Dam at ito ay matatagpuan sa Barangay Tibagan, Bustos, Bulacan. Ako si Neil Riguna, nagulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.
Maraming salamat, Manang Milky Rigonan.